So mga boss Lodi, so touchdown, pang 4th stash natin. 3 out of 3 na galing kay Madam RNF. So Rosalie Navarro Fireworks. So dalawang kahon ng Quitis at yung isang kahon, dalawang case ng Denver at ng Chicago. So unahin natin ng Quitis. So ito yung Dreamlight Big DK. So tingnan ko. So ito na mga boss Lodi, unang kahon ng Dreamlight Big Special, I mean Dreamlight Big DK. So may pa-freebie si Madam. Happy Flower. So cute. So check natin itong unang kahon ng Dreamlight Big DK mga boss Lodi. So ayun mga boss Lodi, ito yung Dreamlight Big DK na galing kay Madam Rosalie Navarro Fireworks. Ayan. Parang regular stick lang yung gamit nila dito. Yung ibang sticks dito, hindi maayos. Kakaawa yung ibang stick. Kumbaga sa tao parang may sakit. <laughs> Bango. So yun mga boss, next box tayo. So mga boss Lodi, ito yung pangalawang kahon ng Dreamlight Big DK. Check natin.
So, yun mga boss lodi. Pareho pa rin ang label. So, Dreamlight Big DK. Tapos yung stick, pang regular pa rin ang gamit dito. Doon naman tayo mga boss sa isang malaking box. So ito mga boss, unahin natin ang unang case ng Chicago. So yan mga boss, Chicago. So sa isang kahon, meron itong sa isang case may 10 box. 2, 3, 4, 6. So ito para sa Chicago. Ito tayo mga boss sa Denver naman. Kanina Chicago Bulls, ngayon Denver Nuggets. Ayan. Ito yung Denver mga boss. So, order received. Salamat, RNF. Thank you.